Pala si Alexandra N. Aniceto, nag-uulat. Masdan mo ang kapaligiran. Ang kalikasan ay isa sa biyayang handog ng Diyos na dapat nating ingatan, alagaan at paganahin tungo sa ating kaunlaran. Maraming henerasyon na ang nagdaan at habang tumatagal ay nagbabago ang estado ng ating kalikasan. Kung noon nakakalanghap tayo ng sariwang hangin, ngayon ay maduming hangin na nanggagaling sa mga pabrika at tambutso ng mga jeep o sasakyan ang ating nalalanghap. Nauubos na rin ang mga punong kahoy sa mga kagubatan dahil sa patuloy na ilegal na pagputol nito. Ang basura naman ay kung saan-saan lang itinatapon na nagiging sanhi ng pagdumi ng mga ilog at karagatan at pagbara ng mga kanal na nagiging sanhi naman ng pagbaha. Lubhang nakakalungkot ang pagbago ng ating mundo na tayo rin naman ang may kagagawan. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Panahon pa para matigil ang patuloy na pagsira ng mga ating kalikasan. Ako nga pala si Alexandra N. Aniceto, nag-uulat.